Eh, kasi po wala kang kami, mapuputulan kami ng ilaw.
Walang kuryente.
Opo.
Ako na po, nanay, humawak po na ng bata. Isa namang mapagpalang araw, mga kababayan, mga kabarangay. So ngayong araw po ay meron po tayong mapapasaya naman na pamilya. So kung inyo po natatandaan, ang PWD na 15 anyos po na ginahasa dito po sa San Martin, Agus, Polangui, Albay. So yun po ang pupuntahan po natin ngayong araw at ibibigay po natin to. Galing po yan sa mabait nating mga sponsor, ang ating anonymous sponsor from Europe. So alam na po niya kung sino po tinutukoy ko. At si and also po, si Kuya Nato Vlog. So po, paki-support po ng kanyang YouTube channel na talaga naman pong to the rescue. Pagkakataon si Kuya Nato na talaga naman pong maaasahan. So kukumustahin po natin ang batang ginahasa na ayon po sa aming source ay nanganak na po ang batang PWD. Kaya po, yan po ang pangangailangan nila, lalo na po ang kanyang stepfather po ay isa pong mild stroke at ang kanyang nanay po is naglalabada lang po. So yan mga kababayan, alamin po natin ang kanilang buhay. Samahan niyo po kami hanggang dulo.
Di ka na mag-iisa, huwag matakot, laban lang kaibigan ko. Kasangga mo ako, tulong mo, kami ang tulay Pilipino. Ihahatid sa bayan ko, kapit bisig Pilipino. Katabang Dave.
Mga kabarangay, mga kababayan, ngayon lang ulit kami makakadalaw sa pamilya Villanueva. Nahirapan daw po sa panganganak si Ate Liza dahil nga po sa PWD at bata pa, 15 anyos. Isa po siyang ginahasa at nagbunga po. Ngayon po ay sinamahan po ng mobile patrol ng barangay doon po sa BRTTH sa Albay.
San Martin again.
Dahil sa kahirapan ng buhay, hindi po sila pinabayaan ni God at gobyerno na po ang sumagot sa lahat po ng mga gastusin nila sa hospital.
At pinagbawalan din daw sila na ipaampon ang bata. Sabi daw po ng doktor sa nanay ni Ate Liza, kung hindi daw po sila susunod ay kakasuhan daw po sila ng DSWD.
Tanaw na natin ang bahay nila.
At pagdating namin sa lugar at parang alam nila na darating kami, nandyan ang mga tao at ang mga magulang ni Ate Liza. So sakto po, talagang dinala kami ni Gadyan para bigyan sila ng blessings dahil wala po silang tanghalian ng mga oras na yan.
Sa Rinaldo po. Nangiginaw po si ano? Kailan po? Ay lalaki. Batang binakal.
June.
Sige po, thank you po.
Sige.
So yan na po yung ng nanay. Hello po. Hello po. Kumusta? Opo. Opo. May nag-ano po sa akin, may nag-message. Opo. May nakaantabay man.
Tuloy po kayo.
Ha?
Tuloy po kayo.
Ano sa dalawa, sir?
Dito na po.
Dito na sa loob.
Opo, dito na po sa loob po.
Ano, tatay, kumusta po?
Okay lang po.
Ngayon lang ulit kami nakabalik. Pasensya na po. Ay!
Ano po, oh. Apo ko.
May apo na si ate.
Bis ka dun.
Oh, kumusta?
Sabi mo, mabuti naman po.
Bagong gupit tayo ah. Parang lalo tayong gumanda. Ah, ay, mana sa nanay. Oh, mana sa nanay. Ang ganda rin, oh.
Ano lalaki po to?
Lalaki.
Opo.
Ay, salamat.
Hindi mo.
Ano tatay? Nanay?
Po. Ito po, ano po,
Oh, bakit yun? May po.
Eh, kasi po wala kang kami, mapuputulan po kami ng ilaw.
Yung kuryente.
Opo.
Ako na po, nanay. Humawak po na ng bata. Naku, baby. Umiyak si Lola. Kumusta po si Ate Liza?
Mabuti naman po.
Upo po kayo, nanay. Upo po kayo. Ano, Ate Liza, kumusta? Bakit po, nanay, ano, bakit po kayo umiyak?
Kasi po mapuputulan po kami ng kuryente. Pag naputulan po kami, kawawa naman yung bata.
Wala, 100 lang, eh, 150 lang po.
150.
Opo.
Yun po. Tapos anong pag-ano pa namin, pagkain-kain pa namin.
So nung nanganak po si Ate Liza, saan po nanganak?
Sa ano po?
Sa BR po.
Sa emergency po.
Sa ano po, Legazpi po.
Ah, sa Legazpi, sa BR, ang layo.
Opo, opo.
So kailan po siya nanganak?
Ang tagal naman po, petsa 11.
Isang linggo na lang. Mga isang linggo na po.
Anong petsa 11? Ngayong buwan.
Opo.
So ngayon po, ano pong pangalan ni baby boy?
Lowe po.
Loe.
Opo.
So Ate Liza, pahawak nga po ng baby po ninyo at ako po papawisan.
Hindi po, akin na po tamaan yan po. Bitawan niyo po.
Ay di pa ano, di pa marunong.
Opo.
So mga kababayan, napaka-pogi po ng baby ni Ate Liza. So, saan po kayo nanay nagbabayad ng ilaw po ninyo?
Sa Kaya Tiliti po nung may-ari po nito.
Kaya Tiliti.
Ay, doon po si ate.
Hindi po.
Yan po, ayan po, kapatid niya po yan.
Yung ano, yung kaya Tiliti.
Nung pumupunta po dito, yung babae din na isa.
Ay, di po kayo nakakabayad ngayon.
Ngayon po. Ngayon po.
Ilang buwan na po kayo di nakakabayad?
Ngayon na pong buwan po.
Ay, ngayong buwan lang, wala kayong pambayad.
Opo po.
O, kumain na po kayo.
Di pa man po.
Di pa kayo kumakain?
Di pa po kasi po, naghanap po akong ulam. Wala po mahanap po ng ulam. Kasi po walang pera.
Kasi Ate Liza po kumain na.
Pinakain ko na po kahit po ano,
Kanin lang.
nagbigay po sa kanya ng ano, saging.
Pansit. Saging. Yan po.
May bigas pa po kayo.
Yung inano mo po kuya, wala na.
Opo, kasi ilang buwan na po ang nakalipas. Ngayon lang po ulit kami nakabalik.
Opo.
So meron po sa amin nag-chat na si Ate Liza daw po ay nanganak na.
Opo.
So kumusta naman po yung panganganak po ni Ate Liza?
Ano po, ano siya, CS po siya.
Ano, Cesarean po si ano, Liza po.
Ay, cesarean.
Cesarean po. Opo.
Eh, saan po nanggaling yung pinagbayad?
Sa ano, sa BR. Kasi walang bayad po sa ano, BR.
Salamat po ako sa BR po. Walang nakuha po na hindi po binayaran.
Ay, wala pong binayaran. Ay, salamat. God bless. So,
Salamat din po kami sa ano, na ginawa ko kasi nakasurvive.
nakasurvive si Liza sa panganganak.
Opo.
So, bakit po kayo tatay naiiyak po?
Talagang hirapan.
Dahil po sa kahirapan. So, tatay, meron po kaming dalang grocery, may bigas. Sana po makatulong po sa inyo. Lalo po dito sa bagong panganak natin na si Liza at sa inyo pong pamilya.
So ano pong lakas, pero po may sinaing na po kayo, tatay?
Opo.
Walang ulam. At hindi na rin daw makapaglabada o makapaghanap buhay si Nanay Salve dahil wala daw pong mag-aalaga sa kanilang apo.
Ayan, sana may mabubuting kalooban dyan na makatulong po sa inyo.
Si nanay po naglalabada pa rin. Ay hindi na.
Opo. Eh, paano kung maglalaba siya, paano yung anak niya?
Walang.
Paano lang ano, walang
Walang magbabantay po sa apo.
magbantay sa apo ko. Apo na rin po yun eh. Anak ng anak ng asawa ko. Yung ano, yung bata, apo na rin yan. Apo ko na rin po.
Opo, opo.
Kasi yung asawa ko, ano, nanay.
Oh, napakapogi ni Louie.
Kaya mami, eh, ano, isang upuan para sa kanya.
Ah, Louie. Wag na po, okay lang po, okay lang po. Okay na po. So ngayon po nanay, di po kayo nakakapaglabada ngayon.
Opo, di po ako nakapaglabada kasi iba po oh, binabantayan.
Paano po yan nanay sa pang-araw-araw po ninyo? Kung di ka po makakapaghanap buhay.
Wala po.
Yun nga po eh. Minsan po, nakakadiskarte man po ako. Yun, pang ano lang, pang ano nitong isa, pangkain.
Ang hirap. Sana may mabubuti tayong mga viewer na nanonood dyan. Nanay, baka gusto niyo pong magano sa mga mababait nating mga viewers dyan na matulungan po kayo. Para na lang po sa inyo pong apo at saka kay Liza. Dahil po sa sobrang hirap ng buhay po, wala pong trabaho, parehas ang mag-asawa. Lalo po si tatay po ay isang mild stroke. Kung inyo pong napansin o nakita po, si nanay naman po ay isa pong paglalabada. So ilang araw na po kayo nanay di nakakapaglabada?
Matagal na po.
Matagal na. O paano po yan si Liza? Paano po ano pa, nagpapa-breastfeed?
Ano po.
Gatas po sa kanya.
O
Sa kanya po, ano po sa kanya, nagdididi po sa kanya.
so ano po makukuha ang sustansya niya kung wala pong sapat na makain si Ate Liza?
Minsan po, may nagbibigay naman po sa amin na ano, na may sabaw.
Katulad kanina, merong ano, nagbigay ng pansit.
May pansit.
Pansit ba to? Binigay sa amin. Tapos kinain niya po.
Eh kayo po,
Kahit na wala na, kahit na hindi na po ako kumain.
kahit
Basta yung bunso, makakain.
o kayo po nanay, kumusta po?
Ito naman po, mabuti naman po, pero mahirap man po na ano, ganitong ano namin, Kahit maulan-ulan pa pati.
Pogi pa naman ni Louie Boy, oh. So yung tulad po nung nakaraan na napag-usapan po natin, ito to po ba yung naaampunin pa rin yung bata?
Hindi na po.
Ay, ano po, may nagsabi po, may nagpasabi po sa amin doon, kahit doon po sa hospital. Ay, bawal daw po ipampon kasi kung ipampon daw po, ano, kakasuhan po daw ako.
O, kasuhan siya.
Kakasuhan. Bakit daw po? Ano pong paliwanag po sa inyo?
Kasi sabi daw, kung sa ano, sa DSWD daw yan.
Sabi sabi,
Opo, kasi menor de edad si Liza.
Hmm. Hmm.
Tsaka lalo-lalong ginahasa.
Hmm.
Balik ko lang po, nanay, tatay. Ano po yung nangyari yung sa gumahasa po kay ano, wala pong development?
Wala pong ano, walang develop.
wala po.
Kasi yung ano, yung nanay nila, nanay po, yung nanay ko, yung nanay nila pa,
Yung nanay ko man po, yung tinatanong ko man po, di man po niya alam daw.
Pero po may nagreklamo sa barangay.
wala po.
Wala man po.
Ay, talaga pong di na po maaksyonan yun.
Eh, yung, di ba, yung isang araw, pumunta sila nanay, wala namang sinabi
Oo nga po eh. Mm. Wala.
sa kay Liza.
So, nanay, tatay, mayroon po kaming blessing galing po sa mababait nating mga sponsor from Europe. So, anonymous po yun. At saka po kay Kuya Nato Vlog na from Calamba City. Sana po makatulong po sa inyo. So, kukunin ko lang po sa labas. So, ito po. May tubig po para po sa baby.
Opo.
Kasi alam ko po, sa mga sanggol, sa bagong panganak, kailangan po ng mineral water.
Opo.
So, ano ata to eh? Distilled? Opo, distilled water. Tsaka po bigas, 10 kilo. So, meron din po akong binili na pambata po. May diaper din dito. So, isa-isahin lang natin para makita po ng ating mga viewers kung ano yung mga pinamili ni Katabang Dave. So, Liza, magagamit mo to, alcohol,
Mm.
para sa bata. Yan, pag nagpupupo ang baby, meron tayong wipes.
Mm.
Tsaka pag kinakabagan ng baby, meron tayong aceite de manzanilla. Alam na nila na yan. Tapos meron tayong Johnson baby powder. So, lagay po natin yan. Balik mo po dyan. So, kailangan natin itong i-flex. Ano yung bata? Pakihawak nga po. At meron ka ditong sabon, tsaka Sunsilk shampoo, at saka sabon na panlaba, powder. Yan, tatay, pahawak nga po tatay.
So marami tayong pinamili. So sana po talagang makatulong po sa inyo yan. Suka at saka toyo. Para po pag nagluto po kayo, may magic sarap. May kape. Oh, si tatay at kay nanay. Ito naman kay Ate Liza. Gatas. No? Oh. Tapos meron kang
Ano po?
biscuit. Para pag gusto mong kumain, nagugutom ka, meron kang biscuit. May palaman at saka may palaman. Oh. Sa baby, diaper. So sana magkasya. Medium lang nabili ko. So 15 pieces to.
Video po yun.
Lampin.
Ano na po yan?
Sa magagamit yan sa baby. So may isang kilong asukal tayo. Isang kilo. Para po yan. Pag magutom si Ate Liza. So emergency lang po namin tong na ano sa sponsor natin. Na nailapit po kayo. Kasi po, isa po sa concerned netizen natin ang nag-chat sa amin na si Ate Liza daw po ay nanganak na. So ito po, sana po malaking tulong po ito para po kay Pogi, ano, baby Pogi, kay Louie. So yan po. So ate, tatay, pasalamat po kayo sa ating mababait nating sponsor, ang Anonymous from Europe at saka kay Kuya Nato Vlog from Calamba City. Kayo na po tatay magsabi para po masiyahan ang ating mga sponsor.
Maraming maraming salamat po sa mga bigay niyo po sa amin para sa apo ko rin.
Maraming salamat po po.
Papasalamat salamat ako sa inyo kahit na ganito ako na ano na hindi mahirap, nahihirapan ako magsalita kahit paano nakakaintindi kayo sa sinasabi ko. Mami, ikaw naman.
Oh, mami. Ikaw po, mami, sabi po ni tatay.
Ang po naman po, nagpapasalamat po ako na yung nadala po ninyo na ganito po. At saka po nagpasalamat po na ako sa nagpapadala po na ano po dito na
Bakit, nanay? Okay lang po yun, nanay.
sana ma-survive niya yung kaano namin dito.
Tiwala lang po tayo kay God. Di po kayo pababayaan. Ano man po yung pinagdadaanan nyo ngayon na hirap, Pasakit. Alam ko po may mga mabubuti tayo mga viewers o mga kababayan natin na handang tumulong sa mga katulad po ninyo na hirap sa buhay. Na lalo po isa po kayong labandera, si tatay po ay isa pong mild stroke, tsaka si Ate Liza po isang PWD na ginahasa, na nagbunga po ang panggagahasa o ang pang-aalay. So, nanay, napakatatag po ninyo ni tatay kasi hindi nyo po pinababayaan ang inyong anak, lalo na po, meron na po kayong apo. So ano po, nanay, sa pakiramdam?
Masaya naman po na mahirap.
Masaya na mahirap. So paano po ninyo, nanay, na na-survive yung pagdala nyo po sa BR? Ano pong ginawa po ninyo para po makarating kayo doon?
Ano po, meron po sa amin nagtulong na yung ambulansya po. Yung sa amin nagtulong yung ano po, yung kagawad po.
Kaya tinulungan po kayo ng barangay kagawad.
Opo.
Yung barangay ambulance ang ginamit.
Opo. Opo.
So kayo po ang naggasolina.
Hindi na po sa kanila na po lahat.
Ay sa kanila na lahat kasi po naiintindihan yung kalagayan po ninyo.
Opo.
So buti na lang po nung nasesaryan po si Ate Liza, wala po kayong binayaran kahit pisong ano, kahit piso wala.
Kahit piso. O, kahit piso wala po.
Na-covered po siya ng ano, ng ating government.
Nung nanganak po to, ito pong isa, dito po siya, mag-isa po dito, hindi man pwede doon.
Opo.
Ako po nung andoon po sa ospital.
Ilang araw din ako, hindi ano, ilang araw din ako hindi kumain kasi,
Ay, wala kang kasama.
opo.
Pinagtiis ko lang kahirapan doon. Walang po mag-isa doon.
Tapos, kay Ate Gigi, bakit,
Tinulungan po kayo.
at paano,
Kahit pa meron po siyang nakapagkain.
binigyan ako pagkain, pag ano, pagkain sa ano, hapon, hapunan, ginagawa ko, ginagawa ko na lang, hinahati ko na lang ano eh, yung kanin, para, opo.
Hanggang gabi, hapunan. So paano po yung mag-ina po ninyo na nasa ospital? Paano yung pagkain po nila?
Meron naman po doon, ano, yung
Hindi, meron po nagbibigay kahit paano sa kanila. Yung ano, nagbibigay ng pagkain. Tapos, di ba, ano,
may ano, nagbibigay ng rasyon, ganyan.
may rasyon din sa ano, ospital, kahit paano, na ano, nakasurvive din sila.
Para sa pasyente. Ay, maraming salamat ko po yun.
So saan po galing yung pangalan na Louie?
Sa ano po?
Yung ano po, pinangalan po to nung ano po nagpanganak sa kanya po.
Ah, yung doktor. I'm a midwife.
Opo.
Ah, ano, Ate Eliza, meron ka ng baby. Ah, siya po yung nagpapa-breastfeed, no?
Opo.
Ay, naku, pogi pa naman yung bata, oh. Oh. Kailan po ang binyag niyan?
Ano po?
Di pa nga po namin alam.
Wala pa.
Wala po.
Nga, sabi, sa ano, sa
Pinag-ano sa amin nung DSW dito, si Ate Marcel, sabi sa amin, "Be, pabinyagan mo na yun."
Oh.
Sabi ko, walang wala ako. Bahala ng Lord na niya mag-ano dyan. Sabi ng ganun.
Tapos papuputulan pa kayo ng kuryente.
Napuputulan pa kami ng kuryente.
Magkano po ang sinisingil sa inyo buwanan?
Hindi nga.
Isang libo, isang,
Hindi nga eh, maabot. Sabi ko, hindi maabot.
ano, yung bill natin sa kuryente, 150 lang.
Ano lang, 150 nga.
Ah, 150 lang po yung binabayad niyo po.
Opo.
Opo.
Sabi ko, maputulan tayo. Paano yung bata? Kawawa naman.
Ay, sana po may makatulong po sa kanila mga kababayan, sa mga viewers natin dyan. Sobra pong nakakaawa ang pamilyang to. Lalo na po walang manghanap buhay.
Di pa
Ay hindi po sa kanila. Nakikisilong lang po sila dito. So ito, isa po itong luma na bahay. So dito po sila ngayon.
Sana po matulungan mo po kami na ano, na kami po walang wala po kasi po di ako po makapaglaba kasi po mayroon akong inalagaan at saka po ano, mapuputulan po kami ng kuryente. Sana po matulungan po kami.
kahit pangbayad nga sa kuryente.
Kahit pambayad lang po sa kuryente.
Oo.
Kung maputulan po kami, kawawa naman po yung bata. Na madilim po.
Sana, makahingi kami ng tulong sa inyo. Sabihin mo.
Sana po makahingi po kami ng tulong sa inyo po na ganito po nung ano namin, kalagayan namin. Yung asawa ko po, di po ano po sa katrabaho ko kasi po stroke po. Tapos po ako po, hindi na po nakakalabada po. Eh, meron po akong babantayan. Sana po kayo na po makaintindi sa amin. Hindi ko na kaya.
So ngayon po nanay, ano pong plano po ninyo? Para po dyan sa apo po ninyo.
Palakihin na lang po.
Gusto na lang namin palakihin yung bata para no, kahit paano sila makasurvive yung bata.
Opo, para po meron din pong mag-alaga po kay Ate Liza if ever na, siyempre po tumatanda na rin po kayo.
Opo.
So yan, sa mga viewers natin dyan, sa may mga mabubuting kalooban po, kumakatok po ang ating beneficiary. Ang pamilya Villanueva po, no?
Opo.
Villanueva, na sana po ay may makatulong po sa kanila. Kahit lang daw po sa pambayad ng kuryente.
Yung bata. Umiyak lang po sila.
Tay, nanay, sana po makatulong po sa inyo ang blessing na galing po sa mga sponsors pa natin.
Salamat din po.
So maraming maraming salamat din po.
Maraming, maraming, maraming salamat po sa mga binigay niyo po sa amin. Kahit paano, nakatulong po sa amin. Lalo-lalo na sa mga ano, sa apo ko.
Sa apo.
Tapos anak. Kahit paano, hindi
Hindi
na gano'n nagsasalita naman, yung isip niya ba,
ano,
Opo.
parang bata pa talaga.
Oh, bata pa.
yung spiritual child. Kahit paano, makaano siya.
Buti po na kaya ni Ate Liza, no, panganganak.
O, binak naman po yung anak, yung ano tiyan niya.
Si, ano, cesarean na po talaga.
Cesarean, di niya kinaya, no.
Binak yung tiyan niya.
Di may tahi po siya ngayon sa tiyan.
Oo, meron po siyang tahi.
Opo, meron po. Wala nga po yung ano po, pinaglalagay po sa kanya. Nawalan po ng ano. Yung po, pinaglalagay ko na lang po yung pang, ano po, panglayad po sa kanya.
So, nanawagan po ang ating beneficiary na sana po ay matulungan po natin, lalo pong walang hanap buhay si nanay at saka si tatay dahil po si tatay po ay stroke at ang PWD naman po si Ate Liza. So napakagwapo po ng bata, ang sanggol na si Baby Louie. So sa mga mababait nating viewers dyan, so muli po kami nagpapasalamat ang Katabang Team, Katabang Dave, sa ating anonymous sponsor sa pagmamahal po niya sa ating mga kababayan na napaabutan po natin ng tulong ang pamilya Villanueva dito po sa Sa Matacon, Agos, Polangui, Albay, and also po si Kuya Nato Vlog. So please pakisupport po ng kanyang YouTube channel na talaga naman pong maaasahan si Kuya Nato. Kuya Nato, the best po kayo. At sa lahat po ng ating mga sponsors, sa mga anonymous, si Manay Malu Parps, maraming maraming salamat. Ma'am Fabs Jen Vlog, thank you very much. At sa lahat po sa mga hindi ko po nabanggit, alam niyo na po kung sino po yung pinapasalamatan ko po. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lamang po ang aming video. So muli po, maraming maraming salamat. God bless, mabuhay. Samahan niyo po kami sa aming journey sa buhay ng pagbablog. At ito po ay maibabalik natin sa mga kababayan po natin. Maraming maraming salamat. God bless.